Hello mga mamis, ramdam mo na din ba yung lamig kaso nga lang sa likod mo?
O.
Oh, relate na naman yung mga nanay dyan.
Madalas
Madalas na din kasi talagang sumasakit itong likod. Lalo na nga talaga pagkatapos kong maglaba or kaya naman mamalansya.
ko.
Buti na nga lang talaga at meron ako nitong Bomidi Massage Pillow Pro.
Buti Perfect.
Perfect nga talaga to sa mga nagtatrabaho or kaya naman nag-aaral.
Halos
Halos lahat kasi sa atin madalas sumasakit ang likod.
kaya
Kaya naman mas maganda nga kung ito yung gagamitin natin. At ang kinagandahan pa nga dito, hindi mo na siya kailangan isaksak bago mo siya gamitin.
ate unlike
Like sa ibang brand na bago mo nga siya magamit, ay kailangan nga muna siya isaksak. Pero itong M P one Pro cordless, very portable.
Pero and and
Mas pinasoft din ang fabric niya.
ta
Tapos U-shape na nga din pala ang pinagawa nila ditong design. Mas pina-improve talaga nila yung quality nito.
mas
Ang pinakagusto ko nga dito, yung kahit walang malapit na saksakan, eh magagamit mo talaga siya.
to
Dito naman sa side, may nakalagay na on and off, speed, heating, and reverse.
siya speed pwede
Pwedeng pwede mo nga tong dalhin kung mag-o-office, travel, or sa bahay ka lang.
kahit
Kahit nasa sasakyan ka nga, ay pwedeng pwede talaga to. Yung timing massage naman ito na required lang ay ten minutes.
yung
Para naman hindi tayo mapasobra.
para meron
Meron nga pala tong twenty massage heads.
yung parang
Parang totoong kamay talaga yung nagmamassage sa atin.
heating
Heating na para tanggal talaga yung mga lamig-lamig. Pwede nga pala siya sa kamay, legs, and thigh.
pwede
O diba, sobrang sulit talaga ng ibabayad natin dito.
o perfect
Perfect gift idea pa nga to para sa mga parents natin.
pwedeng
Pwede na nga mag-relax anytime and anywhere.
o.
Alam nyo na ha, order na. Yun lang. Thanks for watching. Bye-bye.